Mga master, okay lang bang huwag niyong skip ang mga ads sa aking mga video kung okay lang mga master? Salamat sa solid na suporta po.
Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys. Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig.
Shoutout kay Mario Francisco, shoutout kay Ruel Bulalake.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In 3, 2, 1, let's go!
Ilang sundalo ang mayroon sila sa lungsod na ito? Sabi ni Ivory. Nang marinig ang tanong na ito, ang Hidden Dragon ay natigilan saglit. Pagkatapos, tumawa siya, at bahagyang yumanig ang malaking gripo dahil dito. Nataranta si Ivory, at sumimangot, anong tinatawa-tawa mo? Huwag kang tumawa sa kahit ano, tawanan mo lang ang mga tanong mo na halos lahat ay mga tanong na hindi nasasagot. Kung sinabing pinigilan ng lahat ang galit sa kanilang mga puso dahil kay Ivory noon, ngunit hindi ito masyadong sumiklab. Kaya ngayon, ang mga taong ito ay talagang ganap na galit. Kung wala siya, kung pag-uusapan ang naunang tanong, maliwanag na sabihin ng nakatagong dragon na hindi nila alam, ngunit mahirap intindihin ang sagot pagkatapos nito. Ano ang sinabi mo sa harap na paa? Malinaw mong makikita sa lugar na ito. Paanong ang likod na paa ay naging tinatawag na tanong at tatlo ang hindi alam? Hindi mo man alam ang kabuoang bilang ng tropa sa kabila, pero kapag napakaraming tao sa labas, kahit perfunctory ka, masasabi mo man lang na walang gaanong tropa sa syudad. Bilang isang resulta, hindi alam. Hindi ba malinaw na biro ito? Damn it, I can't take it anymore. Kahit parusahan mo ako pagkatapos, madam, aaminin ko. This monster dragon is so fucking deceptive. We could have killed you. Madam kindly spared your life. Buti na lang hindi ka nagpapasalamat, pero naglalaro ka pa rin dito. I'm so fucking mad. Fuck, papatayin ko siya. Galit na naghiyawan ang ilang tao, at agad-agad, umalingawngaw ang isang grupo ng mga tao. Kaagad, halos lahat ng 40 o higit pang mga tao na dinala ni Ivory sa lungsod ay malapit nang sumali sa Dragon Slaying Team. Malamig ang mukha ni Ivory, at ang kanyang ekspresyon ay hindi masyadong maganda.
Hindi katakataka na ang kanyang mga nasasakupan ay masyadong mapusok, ngunit ang tagong dragon na ito ay talagang napupuot. Hidden Dragon, hindi mo ba naiisip na masyado ka nang lalayo? Nasa ganoong sitwasyon ka, gusto mo pa bang protektahan ang mga taong ito? Alam mo ba kung gaano karaming mga bagay na walang konsensya ang ginawa ng mga taong ito? Gustong ipagpatuloy ni Ivory, ngunit direktang nag-ambala ng Hidden Dragon, ang misyon ko ay protektahan ang lugar na ito. Kung ano ang ginawa nila at ang ginawa nila, wala itong kinalaman sa akin. Ayokong malaman, at hindi ako interesadong malaman. Ang pagpapala ng nakatagong dragon ay hindi nakikilala sa pagitan ng mabuti at masamang tao. Pagkatapos sabihin iyon, tumingin si Hidden Dragon kay Ivory, medyo kalmado ang kanyang tono, ngunit may bahid din ng sinseridad, ang totoo, ang sinasagot ko sa'yo ay totoo. Ang totoo, bulong ni Ivory. Nang makita ang hitsura ni Hidden Dragon, sinabi ng kanyang intuition kay Ivory na tila totoo ang sinasabi niya. Gayunpaman, ang isa sa pinakamalaking pagdududa ay ang pagbabantay at pagbabantay niya dito, ngunit hindi niya maipadala ang isang malaking bilang ng mga lalaking nakaitim. Nang hindi maisip ni Ivory, tahimik na sinabi ng Hidden Dragon, paano, hayaan mong sabihin ko sa iyo ang alam ko. Tumango si Ivory, hindi alam kung ano ang gusto niyang sabihin. Sa lungsod na ito, mayroong kabuoang 12,007 bahay, at ang kabuoang bilang ng mga ordinaryong sibilyan na nakatira sa mga bahay ay 7,121. Nang marinig ito, lahat ay natulala. Huminto agad ang mga taong kanina lang nagkagulo. Ang buong eksena ay napakatahimik na halos makarinig ka ng isang patak ng karayom. Ngunit sa sumunod na segundo, muling nagsisigawan ang mga tao. Siya ba, walang gustong pumipigil sa akin, hindi ko pinapatay itong demonyong dragon ngayon, nangako akong hindi, Tama, halatang pinaglalaroan niya tayo, kaya lalabanan ko siya. Ang mga tao ay ganap na sumabog. Galit na galit din si Ivory kaya medyo nanginginig ang kanyang maselang katawan, mahirap itong tanggapin sandali. Ano ito? Noong una, talagang naniniwala siya sa sinabi ng Hidden Dragon, iniisip na maaaring hindi siya nagsinungaling sa kanyang sarili. Siguro, hindi niya talaga alam. Ang kinaroroonan ng mga taong ito na nakaitim ay kakaiba, at ang lugar na ito ay kanilang sariling teritoryo. Kung gusto nilang makaalis sa isang lugar ng tahimik, para hindi malaman ng nakatagong dragon, hindi naman ito masyadong mahirap. Bilang karagdagan, ang saloobin ng Hidden Dragon ay sobrang sinsero ngayon, kaya hindi siya masyadong sumang-ayon sa kanyang mga nasasakupan na nagsabing sinadya niya silang tinutokso. Ngunit ngayong lumabas na ang mga salita ng Hidden Dragon, tuluyan ding sinira ni Ivory ang kanyang mga depensa. Ilang kwarto at ilang tao ang nakatira dito ay maaaring maging tumpak sa isang digit, ngunit sabihin mo sa akin, hindi mo alam kung gaano karaming mga sundalo ang mayroon.
Ang isang sundalo ay maaaring patayin, ngunit hindi mapahiya. Si Ivory ay ganap na nagalit, at ang galit ay nag-alab ng walang katapusan sa kanyang puso. Sa isang mahabang espada sa kamay. Papatayin kita, papatayin kita. Sa puso ni Ivory, hindi mabilang na maliliit na dyablo ang mabilis na tumatakbo, at ang kanyang kamay na nakahawak sa espada ay naging mas malakas dahil dito. Nakangiting pilit ang Hidden Dragon, ano? Sa tingin mo ba pinaglalaroan kita? Sa madaling salita, napakasimple nito, ngunit nagpatuloy itong magalit kay Ivory, na galit na galit. Si Ivory ay hindi ang uri ng mapusok na tao. Sa kabaligtaran, siya ay kalmado. Agad na naintindihan ni Ivory nang marinig niya ang Hidden Dragon na nagsabi nito. Oo, talagang niloloko niya ang sarili niya. Kung niloloko mo ang sarili mo, hindi ba mas mabuting magtanong ng tatlong tanong? Ang kasalukuyang sitwasyon ng Hidden Dragon ay malinaw na pangunahin upang makatakas, kaya kahit na balak niyang protektahan ang grupong ito ng mga tao, dapat niyang takpan ito habang tinitiyak na makakatakas siya. Halimbawa, magtanong lang ng tatlong tanong. At bakit siya nagkusa na sabihin sa kanyang sarili, ilan ang tao sa lungsod na ito? Para lang i-provoke ang sarili mo. Tila ang kadahilan ng ito ay hindi talaga matibay. Kaya, sa pag-iisip tungkol dito ng mabuti, ang Hidden Dragon ay tila hindi sinasadyang paglaruan ang kanyang sarili. Maaari kong itanong, bakit wala kang alam kung gaano karaming mga sundalo ang mayroon, ngunit alam mo kung gaano karaming tao ang nasa lungsod? Pinigilan ni Ivory ang lahat ng magagalitin na kapatid na gustong patayin ang dragon, tumingin sa nakatagong dragon, at sinabing kakaiba. Sinabi ko na walang anumang nangyayari sa lungsod na ito ay maaaring makatakas sa aking mga mata. Sa aking pananaw, ito ay karaniwang condescending. Alam mo kung gaano karaming mga silid ang mayroon at kung gaano karaming mga tao ang nakatira dito, ano ang kakaiba? Si Ivory ay may isang ulo at dalawang malalaking ulo, kung gayon dahil alam na alam mo ang lahat ng bagay dito, bakit hindi mo alam kung ilang sundalo sila? Itong bagay na ito ay talagang mahalaga sa amin. Nandito kami para iligtas ang mga tao. Makakatulong ka lang sa mga inosenteng tao, okay. Sa pagtingin kay Ivory, ang Hidden Dragon ay umiling ng walang magawa. Ivory, kung ayaw kong sabihin sa iyo, natural na hindi ako papayag sa iyo. Ngunit dahil nangako na ako sa iyo, natural, hindi na kailangang itago ito. Hindi ko talaga alam kung ilang tropa ang nandito. Wala pa talaga akong nakitang sundalo sa lungsod na ito. Sa sandaling bumagsak ang mga salita, ang mga nanunood ay muling nag-alab, sumisigaw na patayin ang taong ito. Sa puntong ito, kahit ang Hidden Dragon mismo ay alam na alam na kung wala si Ivory ngayon.
Matagal na siyang binugbog hanggang mamatay dito. Muling itinaas ni Ivory ang kanyang kamay at pinatigil ang lahat ng magagalitin na mga tao. Okay, what I need to know, baka sinabi mo sa akin, now, you can go. Ano? Nang marinig ito, lalo pang napatigil ang mga napatigil. Ma'am, paano mo pakakawalan ang ganitong klaseng tao? He is an evil dragon. Madam, ngayon mo lang siya binigyan ng chance, pero hindi pa rin niya alam kung paano papahalagahan, at niloloko pa rin niya tayo. Ganito ang kaso ngayon. In the future, hindi ba siya lalong lalala? Ma'am, ito ay isang hindi nagbabagong katotohanan na samantalahin ang kanyang sakit upang patayin siya. Sa pagharap sa matuwid na galit ng karamihan, hindi nagmamadaling umalis si Hidden Dragon, tahimik lang siyang tumingin kay Ivory, naghihintay ng sagot nito. Kung hindi niya pakakawalan ang sarili, walang paraan na makakaalis siya rito. Sa kabilang banda, kung pipilitin niyang umalis dito mag-isa, tiyak na hindi siya maglalakas loob na saksakin ng kung sino. Sa makatuwid, ang ugali ni Ivory ang nagtatakda ng lahat. Hindi ba ako maaaring maging malinaw? Hayaan mo siyang umalis, walang makakapigil sa kanya. Nang bumagsak ang mga salita, kahit na maraming mga nasasakupan ang ayaw, kailangan nilang ibaba ang kanilang mga sandata sa depresyon, italikod ang kanilang mga ulo, at ayaw nang muling tumingin sa lahat. Nang makita ang ganoong sitwasyon, bahagyang tumango ang Hidden Dragon kay Ivory, "Okay, tatandaan ko ang pastahan natin. Maaari mong kunin ang anumang fragment sa tabi ng sculpture na bato at ilagay ito sa iyong katawan. Gagamitin ko para mahanap ka." Pagkahulog pa lang ng mga salita, biglang kumaibot ang katawan niya, tapos naging sinag ng liwanag at lumipad sa langit, naglaho. At halos kasabay nito, sa wakas ay hindi na nakayanan ng mga nasasakupan na iyon. Wala na, basta naiwan, diba? Nakuha ng grupo namin ang lalaking to, basta. Ang hirap intindihin ng mga nasasakupan na sobrang yabang at dominante ang lalaking ito, ayos lang kung hindi siya maghayganti, at kakayanin niya kung hindi niya papatayin mamaya. Gayunpaman, napakaraming sagutin ang isang maliit na tanong lamang. Madam, ikaw, paano ka napakalambot ng puso? Oo, hindi magandang bagay ang nakatagong dragon sa unang tingin. Hayaan na natin ito ngayon. Kapag nabawi na niya ang lakas niya, ano ang dapat nating gawin kung guluhin niya ulit tayo? Opo ma'am, huwag niyo pong kalimutan, teritoryo po nila ito. Ang isang grupo ng mga tao ay talagang gustong sabihin na ang kanilang asawa ay masyadong mabait. Minsan, hindi masama ang kabaitan, ngunit minsan, ang kabaitan ay magtutulak sa iyo sa kailaliman.
Hindi ba't may kasabihan na mabuti, ang kabaitan sa kalaban ay kalupitan sa sarili? Ivory, ito ay tipikal. Marahan na ngumiti si Ivory, lahat, huwag mag-alala, ako mismo ang mag-aayos ng lahat. At saka, naniniwala ako na sinabi sa atin ng Hidden Dragon ang ilan sa mga nalalaman niya. Bagamat maaaring ito ay eksaktong kabaligtaran ng sagot na kailangan natin, ito ay talagang sapat pa rin. Nang marinig ito, medyo mahirap intindihin ang grupo. Ma'am, ano pong ibig niyong sabihin? Ano po ang sagot ng Hidden Dragon? Tinanong namin siya ng dalawang tanong, pero pareho niyang sinagot na hindi niya alam. Anong klaseng sagot ito? Oo, ang sagot na sinabi niya sa amin ay hindi rin mahalaga. Ano ang pinag-uusapan mo? Ilan ang tao doon sa lungsod, at ilang bahay ang naruroon? My fucking use for this. We are here to kill the enemy. Sinulyapan ni Ivory ang galit ng mga tao, at bahagyang ngumiti, para sa akin, ito na ang sagot. Baka hindi pa natin maintindihan ang sagot. Gayunpaman, hindi mo kailangang mag-alala. Malapit na, mapatunayan kung totoo o hindi ang sagot na ito. Pagkatapos sabihin iyon, humakbang ng ilang hakbang si Ivory patungo sa peklat na inilagay sa isang ligtas na lugar sa tabi. Pagkatapos, bahagyang yumuko, isang sinag ng enerhiya ang bahagyang tumama sa katawan ni Scar. Bagamat ang lahat ay napuno ng matuwid na galit tungkol sa nakatagong insidente ng dragon, ngunit nang makitang gagamutin ni Ivory ang peklat, hindi niya maiwasang bigyan ng prioridad ang pagmamasid sa kanyang sitwasyon. Pagkatapos ng lahat, ang pinsala ni Scar ay nararapat sa atensyon ng lahat. Sa pagpasok ng espiritual na enerhiya ni Ivory sa kanyang katawan, ang pinsala ni Scar ay nagkaroon ng paunang ideya mula kay Ivory. Bagaman malubha ang pinsala, sa kabutihang palad, hindi ito nakamamatay. Pagkasabi nun, si Ivory ay naglagay ng ilang node sa katawan ni Scar upang protektahan ang kanyang puso, at binawi ang kanyang kamay. Hangga't mas mag-iingat kapag katapos mong bumalik, at gumaling ang peklat, walang magiging problema. Hindi inaasahan ni Ivory na sa ilalim ng ganoong kabigat na suntok, mailigtas pa rin ng lalaking Scar ang kanyang buhay. Marahil, ito ang kalamangan na hatid ng kanyang malakas na katawan. Nang makitang maayos na ang peklat, maraming tao ang hindi napigilan na bumantong hininga, at ang kanilang pagmamataas sa pagpapaalis sa Hidden Dragon ng ganito ay nawala rin ng husto. Ang peklat ay nasa ilalim din ng proteksyon ng tunay na enerhiya ni Ivory, at sa oras na ito ay dahan-daang nagkamalay at binuksan ang kanyang mga mata.
Ma'am, I'm not dead. Huwag kang mag-alala, hindi ka maaaring mamatay, naghihintay pa rin ang hukbo ng polar bear na dalhin mo ito, kung mamatay ka, sino ang mananagot? Tumawa ng mahina si Ivory. Nang marinig ito, hindi mapigilan ni Scar ang mapangiti, basta't hindi siya mamamatay. Nga pala, nasaan ang halimaw na dragon? Help me up, I can fight again. Pagkahulog ng mga salita, talagang nahihirapan si Scar at gustong lumaban muli. Binigyan siya ni Ivory ng isang puting tingin, ang demonyong dragon ay binugbog namin, hindi mo na kailangang mag-alala tungkol sa bagay na ito. Talaga, hindi makapaniwala si Scar, at ibinalik ang tingin sa lahat, ngunit isa-isang ibinaba ang ulo ng lahat, nag-iwas ng tingin. Anong ibig mong sabihin? Hindi maintindihan ni Scar kung bakit ang awkward ng mga kapatid niya. Halatang hindi talaga alam ng mga subordinate na ito kung paano siya sasagutin. Baka gusto mong sabihin sa kanya na ang demonyong dragon na pinaghirapan mong labanan, ay maaaring napatay ng maaga, ngunit pinakawalan ng iyong asawa. Ano kaya ang mararamdaman ni Scar? Kaya, sa halip na iyon, mas mahusay na huwag sabihin ito. At least, hindi ganoon kalungkot si Scar sa puso niya. Bahagyang umubo si Su Yingxia, pinawi ang kahihiyan sa eksena, pagkatapos ay tumingin siya sa lungsod. Maglinis kayong lahat, may mas importanteng bagay na naghihintay sa atin sa syudad. Pagkasabi noon ay nanguna siya at naglakad patungo sa lungsod.
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye!